Good morning guys! Good morning mga kamangyan. Papasyalan ulit natin yung ating grapes doon sa rooftop. Ating bibisitahin. Yan, samahan niyo ako guys. Hello, kitty kitty! Hello! Hello, kuning! Hello mga kuning! Cute, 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 cute! Cute, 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 cute! Hello! Hello, kuning! Hello! Hello, kuning! Hello, kuning! Hello, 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 hello! Hello, kuning! Hello! Daming pusa! Hello, kuning! Hello! Yan, akyat na tayo. Yan, guys. Dito na tayo sa rooftop. Yan. Yan. Guys, ito nga pala ay pruning ko na. Hindi ko na binidyohan ng aking pinutol. Yan. Ito ay mga two weeks na sa pagkaputol ko, pag, sa pagka-pruning. Kaya medyo may lumalabas na siyang mga tubo. Sana magkaroon siya ng ano, bulaklak. Titingnan natin kung magkakaroon siya ng bulaklak. Yan. Hindi pa masyadong makita. Medyo mga pikit pa siya. Hindi pa natin mapansin kung may flowers tayo nakikita. Hindi mo pa makita kung meron kasama. Yan, ito guys yung tatlong ubas natin na nasa paso na nilipat natin ulit sa rooftop kung natatandaan ninyo. Yan. Tingnan natin.
Hindi mo pa siya mapansin kung merong kasamang bulaklak o wala. Mga ilang days pa. Hindi natin alam kung bulaklak ba yung kasama na yun o hindi. Yan. Uh, ano kaya siya? Bulaklak? May kasama kasi, kaya siyang bulaklak? Mga ilang days pa yan malalaman natin kung meron na siyang, kung meron siyang bulaklak o wala na binigay. Pero sana naman meron. Maganda naman yung pagkasibol nyo. Sa isang araw, pag medyo uminit-init na, lalagyan ulit natin siya ng ginayat na puno ng saging para pampataba ulit doon sa ating bunga ng ubas. Yan lang guys ang ating update dito sa ubas natin na nandito sa paso, sa rooftop. Pagkatapos nating ilipat uli, ay titingnan natin kung mapapabunga uli natin. Yan. Bye bye and God bless. Mga sa sunod na araw, malalaman natin kung nagbigay siya ng flowers. Yan lang guys. Thank you for watching and God bless.